Sa bawat patak ng pawis ng mga masisipag nating magsasaka at manggagawa, naway maramdaman nila ang kalinga ng Diyos. Ngayon, tayo ay nagkakaisa sa isang taimtim na panalangin kay San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka at manggagawa. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga pagsusumikap upang ang ating mga gawain ay maging masaganang pagpapala, hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating pamilya at sa ating bayan. O mahal na San Isidro Labrador, lingkod ng Diyos at huwaran ng kasipagan, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon upang idulog ang aming mga panalangin. Sa inyong tapat na paglilingkod bilang isang mambubukid, nakita namin ang halimbawa ng isang buhay na inilaan sa pananampalataya, pagsisikap, at pagmamalasakit sa kapwa. Hinihiling namin ang inyong patnubay sa aming pang-araw-araw na gawain. San Isidro, ipanalangin po ninyo ang lahat ng mga mambubukid na buong tiyaga at sipag na nagpapakahirap sa kanilang bukirin. Ipagdasal po ninyo na ang kanilang mga pananim ay lumago ng masigla at maging sagana ang ani. Protektahan po ninyo sila mula sa matinding init, malalakas na bagyo, at iba pang sakuna na maaaring puminsala sa kanilang kabuhayan. O mahal na patron, dinggin po ninyo ang panalangin ng mga manggagawa na nagpapakapagod upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Naway pagpalain sila ng sapat na lakas, maayos na kalusugan, at katatagan ng loob upang patuloy na gampanan ang kanilang mga tungkulin. Bigyan po ninyo sila ng tamang kasangkapan at kaalaman upang mapabuti ang kanilang trabaho at mapanatili ang dignidad sa kanilang hanap buhay. Panginoon, sa pamamagitan ni San Isidro Labrador, hinihiling po namin ang inyong pagpapala sa lahat ng naghahanap buhay ng marangal. Ipagkaloob po ninyo sa kanila ang makatarungang sahod, pantay na pagtrato, at isang ligtas na lugar ng paggawa. Naway tanggalin ninyo ang anumang pagsasamantala, pang-aapi, at kawalan ng katarungan sa kanilang hanay.
O San Isidro Labrador, tulad ng inyong pananalig sa Diyos, sa kabila ng hirap ng buhay, turuan ninyo rin po kami na palaging magtiwala sa Kanya. Naway hindi namin sukuan ang aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Ipaalala ninyo po sa amin na ang kasipagan, kababaang loob, at pananampalataya ay magbubunga ng pagpapala sa tamang panahon. Tulungan po ninyo kaming pahalagahan ang biyayang ipinagkaloob sa amin ng kalikasan. Naway maging mapagmahal kami sa lupang ating tinatamnan, sa mga yamang dagat na ating inaani, at sa likas na yaman na ating tinatamasa. Bigyan ninyo kami ng karunungan upang gamitin ito ng may malasakit at respeto para sa mga susunod pang henerasyon. Hinihiling po namin ang inyong tulong sa mga pamilya ng mga magsasaka at trabahador. Naway magkaroon sila ng kasiyahan, pagkakaisa, at kapanatagan sa kabila ng mga hamon ng buhay. Bigyan po ninyo sila ng lakas upang patuloy na magsumikap para sa isang mas magandang kinabukasan. O San Isidro Labrador, tagapagtanggol ng mga nagpapagal, ipanalangin po ninyo kami sa Diyos upang patuloy kaming pagpalain sa aming gawain. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang kasipagan na tulad ng sa inyo, ang pananampalataya na walang pag-aalinlangan, at ang pusong laging handang tumulong sa kapwa. Sa aming pang-araw-araw na gawain, naway magkaroon kami ng tamang disiplina, sipag, at pagmamahal sa trabaho. Tulungan po ninyo kami na hindi panghinaan ang loob sa kabila ng mga hamon at pagsubok. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang kasipagang tulad ng ipinakita ninyo sa inyong buhay upang ang bawat paghihirap namin ay maging daan sa isang masaganang kinabukasan. Panginoon, ipagkaloob ninyo sa amin ang biyaya ng lakas ng katawan, tibay ng loob, at kapayapaan ng isipan upang maitaguyod namin ang aming mga pamilya. Palakasin ninyo po kami sa tuwing kami ay napapagod at bigyan kami ng inspirasyon upang magpatuloy sa aming mga adhikain. San Isidro, ipanalangin po ninyo ang mga nagdurusang manggagawa na walang sapat na kita, ang mga natanggalan ng trabaho, at ang mga nakararanas ng hindi makatarungang pagtrato. Naway maalalayan sila ng lipunan at naway magkaroon sila ng oportunidad upang muling makabangon.
Sa pagtatapos ng araw, naway mapuno ang aming puso ng pasasalamat sa mga biyayang aming natanggap. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang isang matahimik at mahimbing na pahinga upang sa aming paggising, kami ay may panibagong sigla at lakas upang ipagpatuloy ang aming gawain ng may pananampalataya at pag-asa. O San Isidro Labrador, sa inyong halimbawa, naway patuloy naming ipakita ang pagmamahal sa aming kapwa, kasipagan sa aming gawain, at matibay na pananampalataya sa Diyos. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa panalangin ito kay San Isidro Labrador para sa ating mga magsasaka at manggagawa. Naway maging masagana ang ani ng bawat magsasaka at maging maayos ang kalagayan ng bawat manggagawa. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami ang makabahagi sa ating panalangin. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga gawain at sa ating pagsisikap araw-araw.